Magandang magandang uh, gabi kasi tayo nakakapag-program. Ayan, at nadidinig niyo pa ba yung uh, tikatik na ulan sa ating bubungan? <laughs> O di ba kasi umuulan, napakaginaw dito sa ating kinalalagyan ngayon. Pero kahit maginaw, eh napakaiinit naman ng mga issue. Then alam natin na hihiwalay na ang twenty twenty-four sa twenty twenty-five. So yung twenty twenty-four, marami tayong iiwan dyan na Uh, memorable para sa atin, at pagsapit naman ng twenty twenty-five, at pagpasok ng twenty twenty-five ay eto na, magsisimula na po dyan ang uh, iba't ibang uri ng pangangampanya ng ating mga kandidato para naman, para naman sa may <laughs> election. Ayan, na ano tal- talaga tayo, nabubulol na din tayo, no? Sala-salapid yung dila natin. Anyway, mga kababayan natin, kumusta na? So, alam niyo naman, nung nagdaan na naman nating uh, uh, program, eh, napakarami pong mga basher, napakarami din pong mga uh, pumupuri doon sa ating uh, pangapagtalakay, at uh, sinasabi nga nila na tama lang po yung ating mga sinasabi. Pero yung iba syempre ay uh, nagsasabi sila na uh, masyado daw mahaba yung ating mga sinasabi. <laughs> Eh, huwag yun na pong put, ano, ang tawag, huwag yun na pong tapusin kung ayaw nyo. Okay lang naman po sa atin yan. Ang mahalaga po ay uh, nakakapulot kayo ng mga impormasyon at uh, nabibigyan namin kayo ng mga idea ng mga nagaganap sa ating bansa. At po, nung mga tinalakay natin tungkol sa uh, peace rally o yung rally na Iglesia ni Cristo para sa Kapayapaan, eh umani po ng uh, samot-saring mga Uh, pag uh, mga comment ng ating uh, mga comments ng ating mga kababayan, at uh, yung ba, tayo magbasa muna ng ilan dito, no? May sin- sinasabi kasi dito na uh, ayan, uh, mismo ang C O A na daw ang naglabas na walang mali sa paggasto sa budget ng DepEd as, at sa office ng uh, Vice President. Kaya lang hindi nala, nilalabas ng main stream media kasi gusto talaga nila ibagsak si V P. Ayan. Tama ka, ma'am. Ayan. Thank you very much po dun sa ating mga, o shout out dun sa ating mga ano, ah, nagko-comment sa atin. Napakarami po nagko-comment, kaya po hindi ko kayo may isa-isa. Pero uunti-untiin po natin. Ayan. Nang, uh, mayroon po kasing mga basher siyempre tayo, pero babasahin din natin. Sabi niya, pilitin natin ang mabuti sa ganang atin kahit ikaw alam mong masama ang mga taong uh, pinagtanggol mo, tuloy ka pa rin. <laughs> Ayan, may mga basher po kasi tayo. Kasi sabi ko nga sa inyo, atin na may ginagalang yung lahat ng mga pananaw ng mga nanonood ng ating program, yung mga nakikinig ng ating program. So, wag niyong subukang masisira ang buhay nyo. Ayan, ito pa.
Yan ang dahilan bakit ang Pinas ay uh, sadsad ang ekonomiya before and after election, puro na lang politics. Ang galing ng advice mo, ma'am. Ikaw na nga, ikaw na nga lang maging political advisor. Turuan mo <laughs> si V P, uh, ma'am, kung paano niya ginastos ang budget ng confidential fund at yung mga kumuha ng pera na wala eksaktong pangalan. Paano uunlad ang bansa na sinasabi mo kung, ah, ito pa, may ano, read more. <laughs> Magkaisa pero mahirap gawin. Mm, kasi sinasabi nga natin doon sa ating nakaraang program, sabi ko nga, sabi natin ay kailangan na magkaisa tulad ng kanilang unang pangangampanya na unity. Sabi nila kailangan magkaisa ang ating mga kababayan tulad ng pagkakaisa ng mga opisyal o ng mga kakandidato. Pero sa nangyari dito kay uh, President uh, Bongbong Marcos at dito nga kay uh, V P Sara ay mukhang yun, naghiwalay na po sila ng landas. <laughs> Sabi nga, no, di ba, may mga hula na, naku, hindi tatagal yung mga yan, hindi tatagal yung samahan ng dalawang yan. Pero ito na nga po yung nangyari. Alam nyo, um, ang pinagtatalunan lang naman dito at uh, yung malaking issue ay yung uh, sasampa na impeachment laban dito kay Vice President uh, Sara Duterte. Ang alam natin ay uh, sinasabing tatlo yung uh, impeachment na sampa dito kay uh, kay V P Sara. Although, di ba, nabalitaan natin na mismong itong kanyang ama ay uh, susuporta sa kanya at uh, nagpipresenta na maging uh, isa sa mga legal uh, advisor niya, ano, para dun sa kaso. So, mayroon kasi alam naman natin, no, na uh, talagang gusto nila na sampahan ng uh, impeachment itong si Vice President Sara Duterte. At ang alam nyo ba yung uh, impeachment niya, tatlo yun eh. Uh, ito yung uh, naglalaman ng uh, twenty-four uh, article of uh, impeachment na tumutukoy sa mga paglabag daw sa nineteen eighty-seven Constitution uh, mula nang siya ay maging alkalde sa Davao City noong two thousand seven hanggang sa mahalal siyang Vice President ng ating bansa noong twenty twenty-two at nagsilbi rin siya bilang kalihim naman ng DepEd o ng Department of Education. So, yung ikalawa dito mga kababayan natin, yung isinampa naman ng, uh, yung isinampa naman ng progresibong uh, bagong alyansang Makabayan, ang uh, pangalawang reklamo, ito yung number two, kasi di ba sabi ko sa inyo tatlo yung impeachment.
So ito yung number two na isinampa nga ng uh, Progresibong Bagong Alyansang Makabayan uh, na naglalayong papanagutin naman itong si uh, Vice uh, President Sara Duterte sa mali umanong paggamit niya ng confidential fund at pagtataksil nito sa tiwala naman ng publiko dahilan sa pagtanggi nito na makipagtulungan sa Kongreso sa kanilang uh, investigasyon. Yan. At isinampa naman ng, ito yung, yung number three naman mga kababayan natin, isinampa naman ng religious leader daw at na abogado ang uh, pangatlong reklamo na tumutukoy sa maling paggamit naman ng daang, lib, da, daang milyong piso na na confidential fund. Ayan. Ang uh, pangatlong reklamo na tumutukoy sa mali daw na paggamit ng uh, daan-daang milyong piso na confidential fund uh, nung siya ay kalihim pa ng Department of uh, Education. Uh, pero alam nyo, kumpiyansa naman itong si V P Sara na, ayan, sandali lang, ayan. Pero alam nyo mga kababayan natin, kumpiyansa naman itong si V P Sara dun sa yung kanyang ginawa at wala siyang uh, korupsyon o walang korupsyon na nangyari bilang kalihim ng Department of Education. Nga niya, eh, hindi daw naman siya lumabag sa anumang batas. Ngunit, inamin din niya na hindi naman siya sigurado sa aspeto ng politika o problemang legal. At dun sa Article eleven ng nineteen eighty-seven Constitution, maaaring tanggalin sa pwesto ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, Mahistrado ng Korte Suprema, uh, mga miyembro ng Constitutional Commission at Ombudsman. Ito kung mapapatunayan kayo, kapag ka napatunayan na kayo ay nagkasala at uh, mayroon namang mga ebidensya dun sa sinasabing panunuhol, pagtataksil, mabibigat na krimen, uh, sina din dito sa sin- nabanggit natin na uh, batas, no? Uh, pwede ka sampahan ng impeachment kung ikaw ay uh, lumabag sa konstitusyon katulad ng pagtataksil, yung panunuhol, at uh, iba pang mabibigat na krimen. At kapag ito isinampa na, kailangan pala ng one-third na boto ng mga kongresista sa kapulungan para makapagtatag ng probable cause para ma-impeach ang isang opisyal. Na nag, para ito, para, kumbaga, para magsimula na yung impeachment trial. Ililipat din sa Senado ang impeachment proceedings para naman magsil- magsilbing hukom ang mga senador. Yung mga senador ang magsisilbing hukom para dinggin naman ang anumang uh, argumento At ito yung magpapasya sa kaso. Pero kailangan naman dito sa Senado ay magkaroon ng boto na to, na two-third, <laughs> na, na two-third ng may, ng miyembro na para lang mapatunayan kung uh, may impeach ang isang opisyal. So yun mga kababayan, yung ating uh, gustong ipabatid sa inyo sa kabila ng napakaraming mga kung ano-anong labas ng mga issue laban dito kay uh, V P Sara, baka sabihin nyo na naman ipinagtatanggol natin, no? Gusto lamang nating linawin na bagamat may, may nakahain na, na impeachment dito kay uh, V P Sara, di ba sabi ko nga sa inyo tatlo, eh kumpiyansa naman siya kapag legal ang pag-uusapan. Wala naman siyang uh, uh, kasalanan o nilabag sa batas. Kasi ang alam natin, sabing ang uh, Commission on Audit ay naglabas na ng, uh, ng clearance na, na nagpapatunay na wala namang pag ito si V P Sara. Kumbaga kasi 'di ba sa ganyan sa government kasi kapag ka ikaw ay uh, 'di ba kaya nga mayroong mga exit com- conference para dun ayusin kung ikaw ay conference sa isang uh, agency o sa isang ahensya ng uh, gobyerno. Andun yung mga significant audit observation and recommendation. So kapag ka nag-exit conference, ang pagkaalam ko dyan, andyan na yung uh, nalalaman na ano ba yung mga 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 disallowances, pag-uusapan na dyan, ano ba yung ano ba yung mga unsettled na audit suspension. Alam naman natin sa gobyerno, no, kapag ka nagkaroon na ng exit conference sa isang uh, sa isang ahensya ng ng pamahalaan, ay inaayos na dito lahat. Kumbaga, papayag ba naman ang C O A na ginastos mo itong uh, pondo ninyo ng walang kawawaan? Papayag ba naman ang C O A na magkaroon na hindi makita o hindi hindi ma mai-report ng isang ahensya ng pamahalaan yung yung mga ginastos o yung kaperahan nila, 'di ba? Kaya natin na uh, sinasabi ito mga kababayan natin kasi ang alam nga natin, nagbigay na ng na, nagbigay na nag, nawawala ako kapag ka may putok <laughs> na ang lakas kasi. So nagbigay na kasi yung C O A ng uh, clearance na nagpapatunay na ma- naging maayos yung uh, paggastos ng pondo. Pero dahil sa hindi naman matanggap ito ng uh, kanyang mga kalaban sa politika, ay di nagkaroon ng mga ganitong uh, uh, komite na mag-iimbestiga na yan nga ay dyan sa Kongreso at sa Senado. So ito nga, nag-file sila ng uh, impeachment laban dito kay uh, V P Sara, pero tulad ng sinabi ko, sa Kongreso ay kailangan magkaroon ng one-third na boto ang mga kongresista para dito sa impeachment. At sa Senado naman, dadalhin dito itong uh, impeachment kasi ito yung magsisilbing hukom o magsisilbing hukom yung mga senador uh, dito para naman uh, doon sa argumento, no, na kung talagang dapat na i-impeach ang isang opisyal ng ating uh, pamahalaan. Napakarami pa mga kababayan na dapat nating uh, malaman, no, at uh, maibigay sa inyong lahat ang mga tamang impormasyon kasi ayaw ko namang uh, isipin ninyo na kumakampi tayo dito sa kabila, itong kabila hindi natin uh, binibigyan ng pagkakataon. So, dun tayo sa gitna lang tayo. Uh, dun tayo sa alam natin na ang uh, magbe-benefit ay ang ating mga kababayan. Sabi nga natin ay huwag na nating palalain pa ang sitwasyon. Huwag na tayong, uh, huwag na nating uh, i-provoke pa yung bawat isa sa kanila. Ma, ang gawin natin bilang isang mamamayan, bilang isang mamamahayag, ay tulungan natin ang ating mga mga opisyal ng pamahalaan at yung kung ano yung mga nangyayari ngayon sa ating bansa na makapagbigay tayo ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Uh, huwag niyong isipin na tayo nagsasalita dito para lamang sa isa. Gusto nat, gusto ko nga himay-himayin, kaya nga lang ay uh, medyo kinakapos ako minsan sa oras at saka syempre dun sa pag-re-research uh, din natin at uh, pag-i-interview pa rin natin sa ating uh, mga resource person. Gusto ko nga sana na magkaroon ng mga interview uh, sa ating mga opisyal ng pamahalaan o ano pa, minsan kinakapos din ako sa oras at hindi lang yun, hindi lang naman ito yung ating uh, work. Kaya gusto ko lamang talaga, kumbaga passion na din natin yung makapagbigay tayo ng impormasyon sa ating mga kababayan at ayaw naman nating sayangin yung ganitong mga oportunidad na makatulong tayo, uh, hindi man sa pinansyal, pero makapagpali, uh, makapagpaliwanag tayo na nang naaayon dun sa nang nagaganap sa ating bansa. Huwag na nating palalain pa, huwag na nating susugan pa yung mga uh, kumakalaban sa isa't isa. Kumbaga dun lang tayo sa gitna, ating alalahanin na ang ating bansa po ay pabagsak. Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo ang politika, no? Although ang ating mga opisyal ng pamahalaan eh may kanya-kanya daw umanong mga survey, no? Pero naniniwala ba kayo sa mga survey na yan? Totoo ba yan? Eh kung matatandaan nyo, nilalamok ako. <laughs> Kung matatandaan nyo mga kababayan natin, itong si dating uh, senador, ah, dati, o itong si Senador Robin Padilla, Kapututan yan, di ba? Nung sa survey. Pero ano, nung, nung lumabas ang ano, ang resulta ng uh, bilangan, number one siya ah. Kaya huwag tayo masyadong uh, uh, kapaniwala sa mga survey na yan. At ang dapat natin, nilalamok na talaga ako mga uh, guys. Ayan. Ay uh, kailangan natin na suriin, magsuri tayo at maging tayo, no, mga mamamayan, ay kailangan nating uh, makita yung uh, katotohanan. Magmasid tayo, maging aware tayo sa nangga, uh, maging aware tayo sa mga nagaganap sa ating bansa. Huwag po tayong basta nakatunganga lang. Makialam tayo kasi ito na yung time para naman na magamit natin yung ating uh, ma, yung ating karapatan bilang mamamayan. Ating mga opisyal ng pamahalaan ay uh, katukin, anong tawag dito, kurutin. At uh, kailangan din natin silang uh, uh, pukpukin ba para naman magising sila sa katotohanan. Ano ba yung mga pinagagagawa nila sa buhay? Kung ano man po yung gusto ninyong talakayin din natin, ay ating i-research po yan at uh, bibigyan natin ng tamang impormasyon para naman po hindi masayang yung pagsasabi nyo na dapat nating talakayin dito. Kasi gusto ko po na magtulungan po tayo. Hindi lang po uh, nakikinig kayo dito. Gusto ko rin po na uh, naki, uh, sama-sama po tayo kung ano yung mga opinion, opinion ninyo ay atin po yan tatalakayin at bibigyan ng daan para makarating naman sa kinauukulan. Uh, sana nga po magkaroon po tayo ng time kasi gusto ko pong maayos itong aking program at makapag-imbita naman tayo ng uh, mga resource person. Kaya lang po ay tingnan natin sa schedule naman. Ako, parang laging, sabi nga, ay babaeng kuratsa, no? <laughs> Pero dahil sa passion po natin ito, kaya tuloy-tuloy po yung pagbibigay natin ng impormasyon sa ating mga kababayan. At kung mayroon po kayong gustong ating talakayin, ay i-comment nyo lang po sa, sa baba. Pero huwag nyo naman po kakalimutan na mag-like and uh, share at saka po mag-subscribe po dito sa ating uh, channel. So maraming maraming po salamat. Sa susunod po uli mga kababayan natin ay uh, uh, anong tawag dito? Uh, gusto ko po na magkaroon pa rin tayo ng mas uh, malalim na mga pananaw, malalim na mga impormasyon para naman maibigay po natin ng maganda sa ating mga kababayan. So marami pong salamat. Ako pa rin po ang inyong lingkod, si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.